Guys, para sa kaalaman ng lahat, ang pipino po dito ay hindi kinakain ng hilaw. Ginigisa guys with meat. Ayan, kaya ginigisa-gisa natin at lagyan ng sahog. Ganun lang kasimple guys. Oyster sauce. Ganun sila dito guys. Mga chikwa, hindi sila kumakain ng gulay na hilaw. Gaya ng litos. Litos. Ginigisa din po yan. Ayan. O, diba? Gulay is life. So, ngayon, lagyan natin ng oyster sauce ulit. Ganyan kasimple guys. Masaya na sila. Diba? Pipino. Pinapapak lang ito guys or nilalagay sa salad. Lagyan natin ng hot water. O, diba? At tayo na nga guys, ako'y nasanay din na gumamit ng chopstick pag nagluluto. <laughs> Gaya-gaya ako guys, pero nasanay na ako. Pero before, trying hard talaga ako guys gumamit ng chopstick. Yeah, type pa challenge challenge pa. Pero ngayon is easy for me. So, iba talaga pag nakapunta ka rin sa mga ibang lugar, ma-experience mo yung mga ganitong bagay. Siyempre sa probinsya, wala naman, hindi naman tayo gumagala ng kung saan-saan. Ginagamit lang naman natin. Minsan magkamay pa kumain, tapos kutsara lang, tinidor. Hindi naman lagi napunta ng restaurant. Kasi sa lugar namin guys, as in, nasa probinsya kami. So, makapunta man kami ng mga ganyang restaurant, may mga chopstick. Siguro pag may pera na ganun, siguro saka na lang, di ba? So, yan guys, pwede na siya. Ilagay ko na yung meat na binabad ko kanina. Tapos, niluto ko muna siya ng medyo hindi ganong luto. Para, ayan, nilagay ko na siya. O, diba? Ganyan lang kasimple guys ang pagkain ng aking mga dolyares. At saka nasanay na rin ako. O, diba? Healthy food. Healthy food, yummy. Thank you for watching. Ready to serve. Kunti, papakuluan ko pa ng konti. Ayan, di ba? So, ayan guys, for me, it's yummy. Thank you for watching.